Yan, sa mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aral mula sa Baitang Pito, no? Narito tayo ngayon sa ikatlong linggo ng pagtalakay natin ng aralin sa ikaapat na markahan. At narito tayo sa pagtalakay ng pagsibol at pagunlad ng nasyonalismo sa Silangan at Timog Silangang Asya. Upang makita natin ang kabuuan, halina't tunghayan natin ang umpisa, no? Ang layunin natin ay makita natin ano yung salik at mga pangyayari nagbigay daan upang magbigay ng nasyonalismo o diwang nasyonalismo sa Silangan at Timog Silangang Asya. Sa Silangang Asya muna unahin natin para sa unang araw. Ang pagsibol at pag-unlad ng nasyonalismo sa China. Alam natin sa ikalabing walong siglo, no, eighteen hundreds, nakita natin ang pag-igting ng imperialismo sa China. Panghihimasok ng kanluranin ang isa sa pinakadahilan. Nakita natin ito sa unang aralin, kung gaano karami ang mga bansa na nanghimasok, no, sa bansang China. Nagkaroon ng sphere of influence na tinatawag, yung paghahati-hati, no, sa anong lugar, anong mga kanluraning bansa ang kukuha nito, at yung open door policy ng U S sa bansang Japan. No? At ang mga kaganapang nagbigay daan sa nasyonalismong Chino ay ang mga kaganapang ito rin, no? Yung mga dahilan na nag-ugat mula sa kolonyalismo. Una, yung pagkatalo ng Great Britain, unang digmaang opyo, no, eighteen thirty-nine to eighteen forty-two. At pagkatalo ulit sa Great Britain at France sa ikalawang digmaang opyo noong eighteen fifty-six hanggang eighteen sixty. Ang mga ito ang nagbigay daan para sa mga kaganapan na kalaunan ay pag-uugatan ng nasyonalismo ng China. Yung kasunduang Tientsin. Nakita ng mga Chinese o mga Chino na itong kasunduang ito hindi patas. Kasi lantarang panghihimasok ang gagawin. Kumbaga parang ginawang bukas na bahay ang bansang China. Na kung sino man ang nais pumasok na dayuhan o sino man pumupunta dyan, ay maaaring makapasok. At sino man kanluraning bansa, ay malaya makapapasok dito sa China. Yan ang nagawa ng kasunduang Tientsin, kaya nakita nilang hindi patas ito. Kaya naman nagsagawa ng dalawang rebelyon. At ang rebelyong Taiping at rebelyong Boxer, ang isa, ah, dalawa sa mga kaganapang nagbigay daan upang umigting yung damdaming nasyonalismo sa mga Chino. Isa pa, yung rebelyong Taiping, no? Nangyari noong eighteen fifty, Disyembre hanggang Agosto labing walo animnapu't apat, layunin nito pabagsakin ang dinastiyang Qing o dinastiyang Manchu, na ang pagwawakas ng dinastiyang Manchu ay din- pagwawakas ng dinastiya sa mahigit na dalawang libong taon. Dalawang libong taon na kung saan ang huling dinastiya ay isang dayuhan. Ngunit ang resulta nito ay nagapi ang dinastiyang Qing at sa rebelyong Taiping dahil sa tulong ng Britanya at Pranses. Pinagtulungan nila at tinulungan nila ang dinastiyang ito upang hindi magapi.
Ang rebelyong Boxer naman, tinutuligsa ang korupsyon at pagpapatalsik sa lahat ng dayuhan sa bansa. Ngunit ang resulta, mas malawak ang impluwensya ng dayuhan sa China dahil nga bigo ang mga ito. Nagbigay kaganapan din ang isang kaganapang ideolohiyang demokrasya. No? Yan. Sa pagwawakas ng dinastiyang Manchu, no, nagkaroon ng kaguluhan at kawalan ng pagkakaisa. At habang nagkakaroon ng kaguluhan, nagko-consolidate o nagbubuo na yung ibang mga Chino. Isa na rito ang nagsulong ng ideolohiyang demokrasya na si Sun Yat-sen. Siya ang kinikilala na ama ng Republikanong Chino. At alam natin na si Sun Yat-sen ang naging pinuno ng Asambleyang Panlalawigan, nanguna sa Rebelyong Boxer. At mayroong dalawang uri ng nasyonalismo, yung himagsikang naghahangad na tapusin ang dinastiyang Manchu at yung paglaban sa panghimasok ng kanluran. Alam natin ang mga gawa, hakbang at kilos sa mga ginawa nila ay nagpapakita ng diwang nasyonalismo. Tatlong prinsipyo. Una, ang San Minchu. Ito yung nasyonalismo. Minchu Chi, demokrasya. At ang Min Sheng Chu I, kabuhayang panta. Oktubre ten, nineteen eleven hanggang nineteen twelve. Pamilyar tayo sa double ten, no? Yan yung double ten. Himagsikang nagwakas sa dinastiyang Qing. At noong Marso sampu, labing siyam, labing dalawa, ang Republika ng China ay nasa ilalim ni Yuan Shikai hanggang sa tuluyan na humalili ang Partidong Kuomintang. Ang Partido Kuomintang ang nagsulong ng Republika at higit sa lahat ng ideolohiyang demokrasya sa China. Taliwas ito sa gusto ni Yuan Shikai ng malakas na kapangyarihan. Kaya ang Kuomintang, later on, no, sa Canton nag-concentrate at yung pangarap ng pag-isa, ngunit hindi nakita dahil binawian siya ng buhay at humalili si Chiang Kai-shek. Si Chiang Kai-shek naman ang nagbuklod sa Chino noong nineteen twenty-eight. At sa paghiling sa mga kanluranin na baguhin ang kasunduang nilagdaan noong eighteen forty. Dahil nga taliwas ito sa interes talaga ng mga Chino. Hanggang sa papalakas na ang isa pang ideolohiyang umusbong sa China, ang komunismo. Ito ay sa tulong din ng mga Ruso, no? At pinangunahan ni Mao Zedong o Mao Zedong sa ibang pa, mga babata. Ang komunismo ay nagsusulong ng pantay-pantay na estado sa lipunan. Walang mataas at mababa, lahat ay pantay-pantay. Hindi kinikilala kung sino mahirap at mayaman. At, yun nga, kataliwas ito ng Partido Kuomintang na nagsusulong ng demokrasya. Sa pagsibol naman ng nasyonalismo sa Japan, ano ang pinagkaiba nito sa China?
Oo, nakaapekto muli ang open door policy noong eighteen fifty-three ng Estados Unidos. At sa pag-usbong nito, nagkaroon ng damdaming nasyonalismo nung maupo si Emperador Mutsuhito. Uh, ang tinatawag na kilalang yugto sa Japanese history, no? Yung Meiji Restoration. Alam natin na si Emperador Mutsuhito ang magbibigay daan sa pagpasok ng mga kanluraning ideya, no? Kaya naman nangarap ang mga Hapones na magpumutol, no, ng pangingialam ng mga kanluranin. Kaya isinulong nila ang katatagang politikal at kalayaang politikal, pang-ekonomiya at katay-, kalayaang pampolitika. Ang modernisasyon ng Japan ay naidulot ng mga sumusunod na bahagi. Una, ang edukasyon. Sapilitan ng edukasyon nangyari sa Japan. Inimbitahan ng mga guro galing sa ibang bansa upang magturo sa kanila, no, para mas maging equipped at mas empowered. At nagpadala ng mga scholar na Hapon sa ibang bansa. At kapag pinadala doon, babalik sila sa bansang Japan upang ibahagi ang kanilang natutunan mula sa ibang bansa. Sa pagharap naman sa ekonomiya, nakita natin na tumungo ang U S at Europe, no? Tinungo, tumungo sila sa U S at Europe upang malaman kung paano yung paraan ng pagnenegosyo. Hanggang sa natutunan nila to, dinala sa bansang Japan. Nagpatayo rin sila ng kalsada, tulay at mga kuryente. Dahilan upang umunlad ang isang lugar o bansa. At inayos nila ang sistema ng komunikasyon at transportasyon. Ang panghuli sa modernisasyon ng Japan ay ang sandatahang lakas. Pinalakas nila ang militar. Nagkaroon ng makabagong barko at kagamitang pandigma. At sinanay ang mga sundalong Hapones. Dinisiplina at hinasa sa estratehiyang pangmilitar upang matugunan ang pangangailangan upang maging malakas ang Japan. Sapat para hamunin ang buong mundo sa pagtuntong nito sa World War Two. Nasakop ng Japan ang Korea. Nakontrol ang Manchuria at higit sa lahat, nahamon ng mga bansang Japan maglagay interes sa kanyang ma- malagay sa interes na panganib, yung interes niya. No? Kasi nga, nanakop na siya ng mga bansa. Eh. Para naman sa ikalawang araw o ikalawang yugto, ating tunguhin ang Timog Silangang Asya. Ano naman ang nangyari? No? Sa nasyonalismo, paano umusbong ang nasyonalismo sa Asya, Timog Silangang Asya? Unahin natin ang bansang Indonesia. Nagkaroon ng culture system. Ito ay patakarang kolonyal na ginawa ng mga Dutch sa Indonesia. Negatibo ang epekto nito dahil nga ang nakinabang lang sa tinatamasang paghihirap, pagsusumikap ng karaniwang Indonesia ay ang mga Dutch. No? Negatibo ang epekto niya sa kabuhayan at eighteen twenty-five, simula ang pakikibakang Indones. Nakita nila na hindi patas o unfair yung practice na ito.
Kung kaya't nagkaroon ng iba't ibang makabayang samahan sa Indonesia. Ang Budi Utomo na pinangunahan ni Mas Wahidin Sudirejo Sudo, Sudo na pangkultural na pagbabago. Dapat mabigyang tuon pagpapayamang kultura at pagkilala sa Indonesia gamit ang kulturang meron naman na siya. Sarikat Islam na pinangunahan ni Omar Said Tjokroaminoto. Tinatag upang isulong ang kabuhayan ng Indonesia, mas political naman ito kumpara sa pagiging kultural ng Budi Utomo. Ang Indonesian Communist Party, no, naghangad ito ng, dahil nga Indonesian Communist, pagkakapantay-pantay. Parehong nabigo pag-aalsa na makamit ang kalayaan sa kanilang bansa, no, nineteen twenty-six at nineteen twenty-seven. Hanggang sa pumasok ang Indonesian Nationalist Party ni Sukarno at nilabanan na mapaniil na patakaran ng mga Dutch. Sa Indonesia, pumasok ang pagbabagong pamamalakad sa Indonesia nung nabanggit natin kanina, yung Budi Utomo, no, na nagkaroon na ng malawakang partisipasyon sa pamahalaan. Ang Indonesia ay ng Sarikat Islam, reforma sa mga Olandes. At higit sa lahat, yung Partido Komunista ng Indonesia, yung P K I. Radikal ito dahil nga militante, no, at progresibo yung kanyang pamamaraanan. Pinangunahan ni Ahmad Sukarno noong nineteen twenty-seven, natalo ang ng Olandes sa Japan, bunsod nito ay paglaya ng Indonesia. Grinab nila opportunity nung sakupin sila ng Indonesia para magtanghal, no, ng pansamantalang kalayaan para sa kanila. Ang Indochina naman, nandito ang Vietnam, Cambodia at Laos. Nakita natin, nasakop ng Japan din ang mga bansa, ang ilang ban- ilan dito. Ngunit natalo sila, no, natalo sila, no, sa France laban sa Germany. No, nasakop ng Japan ang Indochina kasi nga natalo ng France ang Germany. Tapos, nagkaroon ng deklarasyon ng kalayaan. Si Emperador Bao Dai, yung nagbigay daan sa Vietnam, si Haring Norodom ng Cambodia, at si Haring Sisavang Vong sa Luang Prabang, Laos. So, sa pakikipaglaban ni Ho Chi Minh sa Vietnam at Chino sa mga Brit- laban sa mga Brit- Chino at Briton, no? Alam natin ang hilagang Vietnam ay komunista, ang South Vietnam ay mga kapitalista. No? Meron tinatawag na seventeen parallel. Nagkaroon ng pagkakaiba at malaking epekto dito ng Cold War. No? Kung sino ang naimpluwensya ng Ruso, sino ang naimpluwensya ng Amerika. So magkaiba yan. Sa Hilaga, si Ho Chi Minh ang namuno, sa Timog ay si Bao Dai. Sa Vietnam, yan nga, yung pamamalakad ng Pranses, at yun nga, edukasyong pinagkaloob, no? Yung pinakalayunin, pinaka-nilundo nitong sa Vietnam. At yun nga, malawak na pakikibahagi sa pamahalaan, mas direct ng partisipasyon. At yung re- rehiyon ng Annam, yung pinaka, uh, pinaka-aggressive pagdating sa pagsusulong ng kalayaan ng Vietnam.
Sa Vietnam, nakilala si Ho Chi Minh at yung kalayaan sa Indochina, yun nga. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, natalo ng Japan ang France, kaya nakontrol ng Japan ang Indochina. Kalaunan, magbibigay daan ito upang mahati-hati ang mga lupa, no, sa Indochina. Ang Viet Minh ang sumagupa sa mga Pranses. Pagkatalo ng mga Pranses sa labanan sa Dien Bien Phu noong nineteen fifty-four, nagkaroon ng paghahati ang Vietnam. Yun nga yung seventeenth parallel. Sa bansang Myanmar naman o Burma, nagkaroon ng malawakang partisipasyon sa pamahalaan. Yun nga yung desisyon humiwalay na sa India. Kasi kadikit ng Myanmar yung India, di ba? Pag tiningnan ninyo dyan sa mapa. At yun nga, yung protesta at pag-aalsa laban sa mga Ingles. Isang tulong dito ay yung pagsusulong ng relihiyon, no? Yung Young Men's Buddhist Association. Malaki ang role nila upang ma-shape yung awareness ng mga taga-Burmese, mga Burmese. Sa Pilipinas naman, alam natin na isa sa mga nag-spark ng nasyonalismo upang higit na maikintal yung nasyonalismo, no, ay ang Gomburza. Ang pagkamatay ng tatlong paring martir ay nagbigay daan kay Jose Rizal upang ialay ang isang nobela nito. Na di kalaunan, una, ugnay-ugnay ito upang lumaya. At alam natin na kalayaan ng Pilipinas sinatamo sa pangunguna ng mga middle class. Bakit sa middle class nanguna, no? Nauna ang mga ito? Simple. Dahil ang mga middle class ang karaniwang nakapag-aral. At yun nga, yung paggarote sa Gomburza ay nagbigay daan di kalaunan. Dahil nga niyayakap na unti-unti yung kaisipang liberal o malayang pag-iisip, no? Hindi yung dinidiktang pagtingin. Nagkaroon ng reforma sa Pilipinas. At ang reformang iyan ang nagdulot ng kalayaan kalaunan. Dumating ang bansang Amerika, dumating ang bansang Hapon, natamo ang kalayaan noong nineteen forty-six, na mga tinalakay naman ng mga kaganapan sa inyong Philippine history. At unang bansa sa Asya na nagdeklara ng digmaan laban sa mga Europeang mananakop, ang Pilipinas. Kaya nga hinahangaan tayo ng Chino dahil nga habang tayo, habang sila doon patuloy pa rin sinasakop, tayo ay nagre-revolusyon na. At hayaan niyong iwan ko sa inyo ang kataga ni Lord Byron, "He who loves not his country can love not." Ang tunay na pagmamahal sa bayan, ang tunay na pag-ibig kailanman. Yun lamang at nagwawakas ang ating pagtalakay.